Binisita ko nga ulit aring aming lupa dini na pagtirikan ng aming bahay at nag-order nga kami kahapon ng dalawang truck na panambak. At pagdating ko nga dini, aring ang aking naabutan na rin dalawang bundok ng panambak. Nautay-utay na nga ang paglilinis at pagtatambak diyan dahil nga para sa mga susunod na araw ay kaunti na lamang ang agawin para nga maitirik na ang aming bahay. Pagkatapos ko nga bisitahin ay pumunta nga agad ako ng bayan para nga bumili na rin sayote at apanglahok ko nga doon sa aking alutuin na tinolang manok. Pagdating nga sa gulay na sayote, hindi ko nga alam kung bakit ari napaikot-ikot pa para nga daw lumabas yung pinakaputi. Yun nga daw pala yung pinakadagta ng sayote. Makatapos ko nga paikot-ikutin yan diyan, ari na nga lumabas na nga ang pinakadagta at hindi ko nga alam kung bakit inapalabas, ano na yun, ah ah. Hinati ko nga rin sa dalawa at aking abalatan na muna para nga hindi masama sa pagluluto maya-maya. Hinati ko na nga rin ang papagarne at papagayon para nga mamaya isasabay ko sa paggisa kasabay na rin ating manok. Iringang manok ay binili ko nga sa bayan kanina kasabay nga ng pagbili ko ng sayote at iba pang mga lahok kagaya na nga lamang na rin luya, sibuyas at bawang. Napunta na nga ako ng palengke lahat-lahat ay nakalimutan ko pang bumili ng dahon ng sili at siling haba, ano na yun, ah ah. Pagkadating ko nga din sa bahay, nagsalang na nga ako ng kaserola para nga painitin at ibuhos aring mantika. Mainit na nga aring mantika, isinalang ko na nga ring luya, sibuyas at bawang. Sinabay ko na nga rin sa paglalagay aring sayote. Sinama ko na rin sa pagigisa aring manok. Nung mailagay ko na nga lahat ng sangkap, ay hinalo-halo ko muna para nga maglahok-lahok aring mga lasa. Pagka nga ako ay nagaluto na rin tinola, inauna ko nga lutuin na rin sayote para nga mamaya pagkalagay ng sabaw ay malambot-lambot na at bago kumulo. Tapos ko nga rin magisaling mga samya at ating manok at sayote, akin na nga inilagay rin mga pampalasa kagaya nga lamang ng asin at durog na paminta. Sinabay ko na rin nga pala ang paglalagay ng dalawang tasang tubig para nga mamaya ay ating pakuluin. Nung malagyan ko na nga rin ng mga dalawang tasang tubig ay tinakluban ko nga muna para mamaya aking apakuluin na lamang ng mga ilang minuto. Nung kumukulo na nga ang ating sabaw ay nilagyan ko na nga agad ito ng chicken Knorr cube para nga mas malasa. At lumabas nga muna nga ako saglit para nga kumuha na rin ilang gaygay ng malunggay na kinuha ko doon sa aking kapitbahay. At dahil nga hindi ako nakabili ng dahon ng sili at siling habang at arin na nga lang ang aking naisipang ilagay ang ating malunggay. Tinakluban ko nga ito ng mga ilang minuto at maya-maya iluto na ang ating tinolang manok. Kain tayo mga Marce. Thank you Lord sa blessings. At kinabukasan nga ay binalikan ko nga ulit aring lupa para nga tingnan kung dumating na ba yung panibago naming order na dalawang truck ng panambak. And yun lamang muna for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. See you on my next mini vlog. Ingat kayo palagi. Bye!